Hello mga ka-crypto airdroppers dyan. So update po tayo sa Hamster Kombat. So punta tayo dito sa ating Telegram account. Open natin yung Hamster Kombat. So guys, click natin ang play in one click. Pagkatapos mapupunta tayo sa hamster natin account. So hintay lang tayo sandali guys. So meron akong update sa inyo. Claim lang natin muna itong 40K. So ang ating per hour guys, profit per hour ay 1.2 million. So patuloy kayo na mag-upgrade guys. Katulad nito, click mo lang ito ang mine. Bili lang kayo dito ng mga cards. Lahat ng cards bilhin nyo guys. Kasi dito si Hamster magbibigay ng rewards. So sali kayo sa mga daily combo. At meron ding daily cipher guys, sali kayo. So ang pagkuha ng daily cipher, so dito, click mo lang dito ng tatlong click. Katulad dito, isa, dalawa, tatlo. So lalabas yung daily cipher guys. So meron ditong merong tutorial sa YouTube guys paano natin kunin yung daily cipher. So naka-check na yan, ibig sabihin nakuha na natin yung 1 million araw-araw. So sa ngayon nakuha ko ng 1 million, then binili ko na ng in-upgrade ko yung 1 million, binili ko ng mga cards. So ito na lang ang natira. So pinalakas ko yung profit per hour kasi ang sabi ni Hamster, magbibigay sila ng airdrop, libreng money, libreng cryptocurrency. So dito sa magbibigay sila sa profit per hour. So ubusin niyo lahat ng coin nyo at ibili niyo ng mga card. Katulad nito guys, bilhin niyo ito lahat. At dito din sa special, so bilhin niyo lahat. So ako binili ko pati itong wala tayong makuha na hamster coins dito, itong Lambo for Hamster CEO. So binili ko yan kahit wala akong makuha kasi parang meron silang reward dyan, pa-reward dyan. Ito, Dubai Office, binili ko yan ng 1 million. So kinuha ko rin yan baka may reward sila dyan. So lahat ng cards binili ko dito. So gawin nyo din para mapataas yung profit per hour nyo. Tapos pwede kayong mag-invite. Ito, click mo lang yung friends. Then copy mo lang ito. Copy mo lang, tapos invite mo yung kapatid nyo at iba pa mga friends sa Facebook. So pag marami ang sali sa iyo, the more, mas marami pang coins ang makukuha niyo. Then sa ibang gagawin na dito guys, ito si Earn. So si Earn dito, manonood ka lang ng kanilang video at i-claim yung 100,000. Then meron silang daily reward.
Click mo lang dito daily guys. 500 D1 hanggang D10, 5 million ang makukuha mo. So daily check-in lang kayo dito para makakuha niyo itong 5 million. Then pag nakuha mo, i-upgrade niyo para mapalakas, mapalaki yung profit per hour niyo. Pagkatapos, kapag i-click niyo itong airdrop, so i-click. So kailangan niyo nga gumawa ng wallet guys. Sa akin, pag i-click ko ito, so meron ng wallet na nakukunik dito guys. So create kayo ng parang Tan Space wallet. Papunta tayo, i-cancel ko muna ito. Punta tayo doon sa ating Telegram. Okay, dito tayo. Dito 3 line, click natin 3 line. Click itong nating wallet. Meron ako ditong wallet. So nag-open na po yung wallet. So parang ito guys, ito yung nakakonect sa aking hamster, Tan Space Beta. So ito ang aking wallet. Yan ang address ko. As 0YFN. So gawa kayo ng Tan Space Beta wallet. So punta tayo sa hamster. Ito, click natin ang hamster ulit. Play in one click. Sundan nyo guys. So kailangan ito guys na makonect niyo yung hamster niyo. So claim natin 100K. Then pagkatapos pupunta tayo sa airdrop. Dito airdrop, click natin yan. Okay, click natin airdrop. Then i-connect nyo guys, connect your Tan wallet. So pag connect nyo guys, lalabas dyan ng merong option na gagawin dyan. Tan Space Wallet or parang tatlo yan nga wallet guys. So gawa kayo ng kahit Tan Space Wallet guys. Tapos merong recovery phrase guys. Itago nyo yan, isulat nyo yan sa notebook or yung hindi makita ng iba o basta itago niyo kasi kapag nasira yung phone mo, nasira yon or nanakaw yung phone mo, kapag itinago niyo yung recovery phrase, kapag meron ka ng bagong cellphone, kapag alam mo ang recovery phrase, ma-recover mo yung wallet mo. So importante yan guys kasi kapag si hamster ay nagka-price na po, halimbawa nagkapira ka ng 20,000 galing kay hamster, niya hindi mo pa na-withdraw patungong GCash, ya, nanakaw or nasira yung phone mo, pero alam mo yung recovery phrase, pwede mo pang ma-open sa ibang cellphone. So kapag hindi nyo na itago yung recovery phrase, kahit million, billion pang pera mo sa wallet mo, hindi mo na yan makukuha. So hindi mo na makuha, walang makakuha dyan kasi yung recovery phrase lang po ang paraan para ma-open natin yung wallet. Kaya dito guys, gawa kayo, i-connect nyo, click mo connect your TON wallet guys. Merong 3 option. So sa akin, ang ginamit ko, TON Space wallet. So yan, pinakamahalaga yan guys na gawin nyo para maging eligible kayo sa airdrop ni Hamster. Then paalala lang po, itong ginagawa natin, ito po ay 50-50. Sa airdrop kasi, sa cryptocurrency, merong nagka-price, meron ding mga project na nagpe-failed, meaning iniwanan ng developer, hindi na nila iniwan na guys. So hindi nagka-price. So failed project. Pero guys, ito parang malakas ito si Hamster. So malaki ang kutob ko na magka-price ito. So gawin niyo guys yung mga task dito para kapag nalista na to or meron na dito, na-launch na ito sa crypto exchanger, sa Binance, sa OKX. So pwede na nating ibenta yung namina natin, nakuha natin sa pagtap-tap dito ka Hamster, pwede nating ibenta doon sa crypto exchanger like Binance. Tapos ibenta natin yung Hamster natin at maging pera at i-withdraw natin gamit ang ating GCash. So merong tutorial guys si Online Raketero. So panoorin niyo si Online Raketero. So ipakita ko sa inyo. Open natin yung ating YouTube. Ito po ay, okay, ito ang ating YouTube guys. Ito si Torogi. I-subscribe niyo ito si Torogi. Ito guys, so meron siyang mga videos ito about pre-airdrop. Naging milyonaryo ito guys galing kay sa mga pre-airdrop. So ito ang tutorial niya guys.
So makita niyo dito, gumagana itong tatlo.
Ayan.
So pagkuha ko 10, claim mo lang, claim. Next naman. Witajcie, nazywam się Michał Kornacki.
So yan, si Torogi, i-subscribe niyo yan. Abang kayo sa mga video tutorial about pre-airdrop o pre-money online. At isa pa guys, si Alrak. So Alrak. I-subscribe niyo ito. Ito ang kaniyang mukha. So ang pangalan ng kaniyang channel ay Alrak o Olrak. So i-subscribe niyo yan guys kasi ito po ay milyonaryo din ito sa mga na nagkapira ito ng milyon gamit ang mga airdrop. So isa pa guys, si online, okay, online.
Online Raketero. So ito po si Online Raketero. I-subscribe mo din ito. So ito. So ito guys, Online Raketero. Meron siyang mga tutorial about hamster. So yan lang aking update sa inyo. Palakasin niyo yung profit per hour at saka i-connect nyo yung hamster niyo sa iyong wallet. So gawa kayo ng wallet sa Telegram. Yun, kapag yung tutorial ko hindi niyo maintindihan, so manood kayo ng ibang mga YouTuber, vlogger dyan. Meron maraming mga tutorial. So I hope nakatulong sa inyo. God bless po sa ating lahat.